Ngayong taon, isang malaking anunsyo ang inilabas ng isa sa pinakamalalaking media company sa Pilipinas. Sa kanilang 75th anniversary, ipinahayag ng GMA7 na magbibigay sila ng kabuuang 2.4 billion na cash dividends sa kanilang mga shareholders, katumbas ng 0.50 peso kada share. Isang desisyong hindi lang nagpapakita ng lakas ng kanilang kumpanya, kundi isa ring patunay na tiwala ng kanilang pamunuan sa kinabukasan ng network. Kung hindi ka pa pamilyar sa salitang dividends, ito ay bahagi ng kita ng isang kumpanya na ibinibigay pabalik sa mga nagmamay-ari ng shares. Isang gantimpala para sa pagkakatiwala at suporta ng mga investors. Sa kasong ito, ang GMA Network ay nagdesisyon na magbigay ng mas mataas pa sa kanilang netong kita para sa 2024. Ngunit huwag mag-alala, ito ay naaayon pa rin sa kanilang retained surplus o ipon ng kumpanya mula sa mga nakaraang taon. Ang cash dividend na ito ay ibabayad sa darating na May 20 sa mga shareholders na nakaregister nitong April 29. Malinaw ang mensahe, buo ang kumpiyansa ng GMA sa kanilang financial health at sa mga oportunidad na naghihintay ngayong taon. Simula pa noong ilista sila sa Philippine Stock Exchange noong 2007, kilala na ang GMA sa pagbibigay ng mataas na dividends payouts. Karaniwang umaabot sa 90% ang kanilang net income taon-taon. Isang rare na record sa industriya na nagpapatunay kung gaano kahalaga sa kanila ang kanilang mga shareholders. Bukod sa pananalapi, patuloy rin ang paghakot ng network sa ratings at digital views. Sa datos ng Nielsen para sa buong taon ngayong taon, naabot ng GMA Network kasama ang GTV at iba pang digital channels ang 93% ng populasyon, katumbas ng 67 million viewers sa buong Pilipinas. Sa digital space naman, umabot sila ng 45.5 billion views sa YouTube, TikTok at Facebook. Sa harap ng mga pagbabago ng media landscape, nananatiling matatag ang GMA hindi lang sa content, kundi maging sa kanilang responsibilidad sa mga namumuhunan. Habang sila nagpapatuloy sa kanilang misyon na maghatid ng dekalidad na balita, libangan at serbisyo publiko, sinisiguro rin nilang maibalik ang suporta ng kanilang stakeholders. Kung ikaw ay interesado sa mga ganitong balita tungkol sa media, negosyo at ekonomiya sa Pilipinas, like and share at subscribe sa ating channel.